Buo ang suporta ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura sa Adat Betad Cultural Dance Ensemble o ABCDE na kakatawan sa probinsya sa gaganaping Genta 2025 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Narito ang report.
Ipinagmamalaki ng grupong Adat Betad Cultural Dance Ensemble o ABCDE ng Maguindanao del Norte ang makulay na kultura ng probinsya sa pandaigdigang entablado sa gaganaping Genta 2025 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Buo naman ang suporta ni Governor Datu Tucao Mastura sa grupo dahil isa itong makasaysayang tagumpay para sa probinsya. Ayon sa gobernador, ito ay karangalan at malaking oportunidad para ipakita ang galing at yaman ng kultura ng Maguindanao del Norte sa buong mundo. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.